Ito po, kakagatin ko yung simento, tatlo. Sabay-sabay.
Iwan, iwanan mo na ilalim na.
Okay. Kakagatin ko yung simento, tatlo, sabay-sabay. Kaya po, huwag hong gagayahin. Pawang eksperto lang ho ang gumagawa nito.
Ano shout out mo? Ano shout out mo? Shout out, shout out mo. Sige.
Yan ho, huwag niyo hong gagayahin. Pawang eksperto lang ho ang gumagawa niyan. Si Boy Kagat na malakas! Ay, puta yan. Sabay natanggal yung tatlong ngipin, ano?
Palong-palo, oh, palong-palo.
Ye, sabay nat natanggal yung tatlong ngipin.
Duga lang, duga lang, duga lang, duga lang. Hindi yung pagod yung cameraman ko.
Ayan, o yung cameraman mo, yung cameraman mo.
Diyan ka lang, diyan ka lang. Duga lang, duga lang, duga lang.
Oh, yan, tutok mo.
Ito.
Matibay ho yan, oh.
Ano pala pangalan ng, ano yun dito?
Oh, white globe, white globe.
Hardware niyo, hardware? White Globe.
Oh, shout out sa'yo, kamo.
oh, ano?
Sige na, kagatin mo na, tatlo.
Sama mo na yung truck.
Yan. Malakas talaga si Boy Kagat, malakas. Malupit ka talaga, pati. Pag ang ginagat. Malupit ka talaga, padi, ah.
Nandito ba plywood? Tatlo.
Mga idol, yung plywood ng mga yan. Plywood ba?
Oh, plywood. Kagatin mo.
Plywood ba? Ano, kaya ba? <laughs> Nanggigigil ako.
Kakagat yung plywood.
Medyo malapad, di natin kaya. Kaya, Maraming salamat. Request ng driver lang ng White Globe. Sa gustong bumili ng mga
Oh, Ariel pangalan ka mo, Ariel.
mga materyales dun sa White Globe na.
Ariel, yan.
Napakamura at ganado pa.
Oh, Ariel ang pangalan ng driver ka mo.
Maraming salamat. Ang pangalan ng driver.